Si Eduardo Manalo. Ha? Lalong-lalo ka na, ikaw mismo na leader ng Iglesia ni Cristo. Isang magandang putang ina mo ka.
Mga ka-D S A R, I N C leader and I N C member, pinagmumura ng isang vlogger na si Epifanio Labrador. Itong si Epifanio Labrador, uh, Labrador mga ka-D S A R, ay mahilig magmura at tinawag pa itong demonyo, kulto ang uh, I N C leader at ang buong I N C member. Ha? Eto mga ka-D S A R, hindi dapat ito pinapalagpas ang ganitong mga uri, ang mga uri ng mga vlog niya, ha? Kung yung uh, unang vlog niya, pinagmumura niya, niya ang mga Duterte, si Inday Sara, si former uh, President Rodrigo Roa Duterte, nako, eto, may uh, itong I N C ay hindi dapat palalagpasin itong uh, paglapastangan sa kanilang mga uh, sa kanilang uh, sa religious uh, itong uh, religious uh, group na ito, ha? Kung bakit, panoorin po natin ang uh, buong video. Ang uh, video mismo ni Epifanio Labrador. Mga ka-member ha, mga ka-I N C member, wag po nating hayaang, okay, maulit ang ganitong pangyayari. Gumawa po tayo ng I, uh, action, okay? Panawagan ko ito, lalong-lalo na yung ating kagalang-galang na Ka Eduardo Manalo, the leader of the I N C or uh, Iglesia ni Cristo. Mga member, member ng Iglesia ni Cristo, wag po tayo nga papal, papaloko-loko dito sa isang uh, bayarang vlogger, ha? Eto, nakatanggap lang ng malaking bayad sa kabila. Oh, eto na, nagmumura na, nagpapakalat na ng fake news sa kanyang uh, channel, sa kanyang uh, channel ng YouTube. Okay, Epifanio Labrador ang vlogger na bayarang vlogger, mga ka-I N C. Okay, panawagan ko ito sa ating uh, uh, kagalang-galang na leader ng I N C, ha? Na kung, na, na kung pwede, gawa natin ng action ito. Huwag nating palagpasin ito. Ipapahuli na ito nga Epifanio Labrador na ito na vlogger na bastos, ha? Nagmumura sa I N C. Tingnan mo ang kanyang mukha. Tingnan mo ang mukha niya. Nagtatakip ng mask, ha? Takot na takot ma makilala. Pero kahit nagtakip ka pa ng uh, face mask sa mukha mo, mahuhulit, mahuhuli ka, ha? Ipapahuli ka namin. Ito ay isang antayin mo ang action ng uh, kagalang-galang ng I N C. Hindi ako I N C, pero hindi ako papayag na mura-murahin mo ang mga I N C. Ito, tandaan mo, Epifanio Labrador, may kalalagyan ka. Kung ikaw nagtagumpay, kung ikaw ay hindi uh, pinapansin, ha? Kung ikaw ay hindi nahuli, kung ikaw ay hindi pinahuli ng mga Duterte sa inyong pagmumura, eto, hindi palalagpasin ng I N C ang ginawa mong pagmumura. Okay, paglapastangan ito sa kanilang uh, religious group na ito.
Ha? Eto, panoorin po natin mga karizar ang uh, video, ang full video ni Epipanio na kung saan bastos ito at na bayarang vlogger.
Pero sa puntong ito, wala akong pakialam kung magagalit man kayo sa akin, kayong mga taga-Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, etong si Eduardo Manalo. Ha? Lalong-lalo ka na, ikaw mismo na leader ng Iglesia ni Cristo. Isang magandang putang ina mo ka. Ha, Eduardo Manalo, mukhang pera ka talagang demonyo ka.
Bastos ka! Nagigigil ako sa ano na to eh, Epipanio na to eh.
Ilang bilyon ang binigay sa'yo?
Hmm, sarap na to nga pukpukin ng ano eh.
Tarantado ka. Ha? Okay na sana eh. Ang taas na ng respeto ko sa'yo eh. Ang ganda na ng ano ko sa Iglesia ni Cristo.
Umayos ka rin ng bayarang vlogger ka.
Puro putang ina mo ka, Eduardo Manalo.
Alam namin na bayarang vlogger ka. Hmm?
Kiki ka ng ina mo. Kaya ikaw, Manalo, yung itsura mo na parang mongoloid kang demonyo ka.
O ano?
Sinasabihan kita ha, umayos ka. Hindi porket leader ka ng Iglesia ni Cristo, untog ko yung ulo mo eh.
Ikaw ang kulto, nagpapabayad, mukha kang pira. Abnormal kang bayarang vlogger ka. Tarantadong bayarang vlogger na ito.
Nakakahiya kayo mga Iglesia ni Manalo.
Oo. Tingnan mo kang baboy oh.
Pero kung sa bagay, dahil kulto naman yung reliyon ninyo, hindi na ako magtataka.
Manang-mana sa amo niya.
Putang ina ninyo, pinapalabas pa ninyo na kaya nagrally ang Iglesia ni Cristo dahil sa suportado ninyo si Sara Duterte.
At talagang magalit kami sa'yo. Bayaran ka eh. Naninira ka ng pore eh.
Oh, yan ba yung peace rally? Kagunggungan ninyo mga putang ina ninyo. O ngayon, magalit kayo sa akin, mga taga-Iglesia ni Cristo. Mga gago kayo. Niloloko ninyo ang taong bayan. Tarantado kayo. Peace rally, peace rally.
Mga karizar, ano po ang inyong mga reaksyon dito sa panood ninyo nga video? Okay, eh, comment niyan sa ating comment section upang ma-share ang inyong mga uh, mga uh, opinion patungkol dito. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated at ma-notify sa ating vlog. Maraming salamat po sa lahat ng uh, patuloy na sumusuporta at naniniwala dito sa ating uh, vlog. Road to ten thousand subscribers mga karizar. Maraming salamat po sa inyong hanga patuloy at walang sawang pagsusuporta.